Yan mga buddy, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. At yan, ngayon ay nakalak. <laughs> Kasama ko po si Kuya Renjie, ay pupuntahan namin yung ano.
Yung ano?
Ano nga yung pupuntahan natin? Binalik niya yung motor ko mga buddy, gawa ng yung motor niya. Hindi niya na mahanap kung saan mga buddy.
Pasaway na yun.
Kasi sabi ko sa'yo dati kasi nung kakakuha pa lang, ano muna agad.
Puntahan agad, no? Yun yung sabi ng chief of police sa akin, dapat kung ano, Ilocano man, dapat hindi inaala.
Oo. Uwe. Inalam nga dagos.
Inaala mo dagos. Bisak mo kami sir, emergency na kaya ko. Nagpapanak.
Oo.
At of tanak pa eh.
Yan.
Ta vlogger kami, no sticker ko na yun. <laughs>
<laughs>
Nagkapa-sticker na dyan kaya. Sige, kuha ka picture. Hanap ka ng picture. Tapos balik ka rito. Para hanapin natin yan.
Oo. Saan ba daw dinala dapat?
Ang mahirap, sabi niya, alam, nakuha mo ba yung number ng, ano, yung plate number ng mobile?
Oo.
Eh sir, paano ka ba maaasikaso yun sa pagkakataon yun na wala ka, wala ako, tapos emergency nga, nagmamadali na ako talaga, kaya pati yung motor ko, di ko nabalikan agad eh.
Wala ka nga. Isinakay nga lang eh. Oo. Baka yun na yung ano. Kasi may binibenta sa akin tambutso nung nakaraan. <laughs>
<laughs>
Baka kasama na yun sa'yo. So, di pa tapos bayaran ni Kuya Renjie, nakuha na.
Di pa tapos bayaran, pambira.
Pero mahanap naman siguro yun. Yun nga lang, pahirapan na.
Pahirapan. Di, ikutan ko yung mga ano, tag-ulan-ulan pa, di maka, ano, di makaikot-ikot.
Oo, yun yung mahirap.
Punta ko sa mga police station, pinakalas yung City Hall.
Oo.
Baka andun sa mga ano.
Hindi, kung nagkakarga ba sila ng motor, saan kadalasan kinukuha?
Sa kung sino yung station na checkpoint, doon din dinadala sa police station nila.
Oo. Ayun sa'yo, hindi mo alam nun.
Oh, di ko alam, di ko na paano ko maasikaso yun, mamadali.
Pero, natitiyak mo na sa police station napunta, akin kumuha yun, o baka
O kasi, kung wala na ako, tapos pinuntahan ni Alex.
Oh.
Yung mga nahuhuli nila, binantayan niya, yung mga nahuhuli nila, doon nila tinatabi sa may motor ko. Doon nila itatabi. Tapos siyempre, pagka magpapack up na yun sila, oh, ano na, karga na, gagawin na naman yan eh, grupo yan eh. Kasi magkakarga yan sila.
Ah!
Sigurado na ikarga yun, isama yun kasi nandun eh.
Nakita pa yung motor mo doon.
Oh, nakita pa ni Alex, pinuntahan niya eh.
Ah, okay. Ang naalo ko kasi baka tao na lang ang kumuha, humila.
Nakalak yun eh, nakasusi. Doon talaga nakakarga sa mobile yun.
So, ayun.
Nasa akin ang susi eh. Di man ako natikitan eh. Nandun lang, nakapark yun. Sa pagmamadali. Oo. Pagbalik ko, sabi ko, wala na sila sir. Nakapack up na eh. Di ko naman alam kung saan. Kaya, tapos nagmamadali ako, umalis na naman ako. Tiwala naman ako sa ating mga kapulisan.
Oh, syempre naman. So ayun mga buddy, magandang umaga po at pagpalang umaga po.
Tara na.
Papunta kami ngayon kila Ate Jen, gawa ng ano, kung matatandaan niyo po yung magiging libing po ni Nanay Marita ay sa Martes po ng pananghali daw.
After lunch.
Sabi ni Kuya Kabusiness. So plansyado na po lahat yon. At ngayon naman mga buddy, syempre nung mga nakaraan kasi medyo na busy. Syempre madaming mga nangyari, alam niyo naman po. Halos kakalabas lang din nung result nung x-ray tsaka laboratory sputum ni Kuya Jonathan. So nagsuggest si Kuya Renjie, salamat kay Kuya Renjie. Si Kuya Renjie kasi talagang nangunguna dito mga buddy, lalo sa ano,
Wow. Tumutok lang.
tumutok sa paggamot naman ni Kuya Jonathan. So ang pagkakaalam ko kasi mga buddy, na submit sa barangay yung ano, yung kanyang tawag doon, medical result.
Medical results.
Yung pala mga buddy nandun pa, naka kay Ate Jenny pa pala. Baka nakaligtaan din siguro, syempre busy mga buddy.
Busy, daming nasikaso.
Daming nasikaso, so hindi pa pala naipasa. So ngayon, papunta namin sa Ate Jenny para kunin yung result muna mga buddy. Sabi ni Kuya Renjie nga kung pwedeng kami na yung mag-asikaso o siya na. Siyempre sasamahan ko siya mga buddy.
Pakuhaan mo na, reseta mo na kailangan natin.
Para makunan na ng gamot, para makainom na rin po ng gamot.
Kasi malala na boss eh, Jonathan, kawawa na.
Oo. Kasi kung ano pa lang ngayon mga buddy, linggo pa lang ngayon, linggo. Ang inano ko lang ngayon kung mayroon tayong mapagbabasahan yan or
Sa mga, kahit mga clinic-clinic siguro. O dun sa pinapachikapan niya, pwede siguro.
pwede rin pabasa din.
Ba't kaya di pa nila binasa, no?
Yung ko lang.
Dapat bago ibigay siguro.
Alam ko dyan pwede nang idiretso sa DATS yan eh, sa ano.
Oo, sa DATS na diretso.
Oo.
Kasi may ano, referral naman eh sa DATS.
Oh, diretso na natin ngayon kung gusto mo.
Pero kailangan yata andun si Jonathan.
Ay, kailangan siya.
Hindi ko lang alam.
Hindi, sabihin natin na busy kasi may ano, may minatay ganun. O kami na lang po, ano po yan kasi, homeless po siya, wala ang kakayanan na ano, kaya kami na lang naglalakad, di ba? Wait, subukan na natin.
Subukan na natin na. Kailangan lang talagang
Oh, para makainom na rin po ng gamot mga buddy kasi syempre, katulad kahapon, galing na naman sa bahay, sinisisi si Kuya Renjie mga buddy. Mapanood mo, Kengkoy ka daw kasi napakabilis mo daw gumalaw. <laughs> Sabi niya, Kengkoy si Kuya Renjie, napakabilis gumalaw eh. Sabi niya. <laughs> Ano ba gusto mo? Sabi ko sa kanya.
mabilisan kasi dapat lahat eh.
Oh, talagang kailangan naman po kasi talaga mabilis yung ano niya, yung action doon sa
Eh si Jonathan, alam naman natin na konting hakbang lang, hinihingal na yon.
oh, yung kalagayan niya. Tsaka yung pag-iisip niya eh ano po talaga, ganun yung abot lang ng pag-iisip niya.
Mindset ba, mindset?
Oo.
Kaya ngayon, eh, subukan ulit natin. Yari ka na naman, mabilis ka na. Ano, mabilisan ka na naman. Eh, yung kasing kalagayan niya, kailangan talaga magamot. Mainom. Kasi isipin mo, linggo, Martes. Ilang araw pa. Kung makainom ng gamot kahit pa paano, di ba? Didiretso na.
Pero mga kabady, salamat po kasi nag-ano ako yung sa announcement ko na nawawala yung cellphone ni Jonathan at nanawagan ako na kung sino man nakakita,
Oh. Nabalik?
nabalik po ang cellphone niya.
Ang galing.
Nireformat pa.
Aba, ang galing.
Kaya nagpatulong si Jonathan sa akin at mapapanood niyo po sa vlog ko na ginawa natin ang paraan, mabalik lahat ng mga videos, pictures ni Nanay Marita. Kasi malungkot talaga siya kahit bumalik yung cellphone, hindi na tulad ng dati.
Naibalik.
Naibalik ko naman lahat ng mga ano.
Ang galing, no?
Sa Google ko na nahanap po si mga ano.
Ah, naka-backup siya.
Walang backup.
O, paano yun? Ang galing mo naman.
Ay, minagic-magic eh.
<laughs>
Orasyon lang yan. <laughs>
Ang galing eh.
Walang trash bin, walang backup. Di ba Google Photos yata yung sa backup?
Hindi ka. Kasi pinormat, sabi mo.
Oo, wala talaga. Hirap din ako pero hanap din naman.
Galing. Asan si Kuya Jonathan ngayon?
Pinauwi ko dito kahapon eh. Binigyan ko ng pangkain niya at pamasahe.
Nandiyan na. Sige. So, diretso na natin yan sa Dots.
Kuha natin sa Dats, punta sa Dats, tapos dito sa likod ng post office.
Saan ba ang Dots dito? Likod ng post office. Alam mo?
Hindi, pero ang alam ko nandun. Hindi naman ano yun, hindi naman umalis yun. Health center yun eh.
Maraming Dots kasi ako nakikita. Meron dun sa malapit sa kanila na pinag-rescuehan natin, yung hospital doon, may Dots.
Ah, mas malapit dito sa Glorieta, ano, post office.
Ah, okay, sige. Ma-refer na lang natin siya.
Tapos kung ano, ano bang reseta niyan?
Hindi ko rin alam, boss eh.
Kaya dapat ipabasa talaga yun, ha? Para kung anong reseta, magpa-advise kung anong
Hindi, kung may referral na siya for DOTS, alam naman na ng taga-DOTS yun. Kasi expert sila dyan, sila yung...
sa bagay sila nagbibigay ng gamot, no?
Oh, ang gagawin lang natin ngayon, ipakita yung ano, kung siyempre daan pa rin tayo sa process.
Yung mga results.
Kasi, oo, kasi may pangako din naman ang barangay na tutulungan si Kuya Jonathan na siya na yung sunod na tutulungan. Pag tapos nito, ang ano lang naman natin, baka sakali mabigyan ng gamot. Kasi ngayon mga bad linggo, wala na naman pong ano, walang office. So, nagmagandang loob ulit si Kuya Renjie. Yari ka na naman kay Kuya Jonathan. Ang bilis mo gumalaw.
Kingkoy.
<laughs> Hindi ka.
<laughs> Basta ni Jonathan.
Pero ganun pa man, eh, okay na lahat po. Planchado na po lahat. Ayan. So, yun mga buddy, hinatid ko muna sila Kuya Renjie kasi ang lakas ng ulan. At galing po kami sa Galing po kami doon sa clinic ay sarado po. Linggo po kasi ngayon. Eh, yung gusto ni Kuya Renjie na puntahan na para makainom na daw sana ng gamot si Kuya Jonathan. Kaya sinamahan ko po sila. Gawa ng umuulan po. Tsaka problema ni Kuya Renjie yung motor niya. Hanggang ngayon hinahanap niya pa rin kung saan dinala. So, yan. Mga buddy. Abang-abangan na lang natin po kung ano yung magiging update. Pero as soon as possible, dapat makainom na rin ng gamot si Kuya Jonathan. Uwi na rin po tayo mga buddy. Gawa ng lakas ng ulan, bagyo mga buddy. Inaano ko. Inaantabayanan ko rin lagi yung sa bubong namin kasi baka mabuhat ng hangin, lakas ng hangin eh. Sa pag umaraw-araw siguro, papaayos ko yung bahay para mas matibay siya. Kahit papaano mga buddy. Mahirap kasi may mga bata ako, may mga baby. Si Sophie, ako, may phobia sa bagyo mga buddy. Lalo, ganun din ako, may phobia ako sa bagyo. Ganun din si Ping, nung nabunot yung bubong namin, gawa ng ipo-ipo, dinaanan kami ng ipo-ipo, nagka-phobia din yung bata. So, mga buddy, uwi na tayo. Right.